R nga.
Ah, nakakagulat!
Nakaano na nga to? Ayan, ang tropang N L P. Nag-aabang ng showtime. Napakatagal. Ayo.
Eh, mauna ka na ako matagal.
Oo.
Ito, closer ko daw. Iisip ko.
<laughs> Yung aming adik. <laughs> Ay, kumain. Oo. Ay, pa-cute. <laughs> At si Tantan. Si Boy Hang Time.
Boy, hang time. Tuwa na mapit ko. <laughs>
<laughs> Ito naman yung aming nakakaawang isang kagrupo. Birthday boy, birthday niya ngayon. Happy birthday nyo! Yeah! <laughs> Para siyang pulubi. Bok!
Robin. Yung mga kotse
Ayup! Robin daw. Ay, tang na.
Mga kotse natin.
Yung kotse namin, ang aming service. Ito pala. Yan, dalawang yan ang service namin. Yung bahay namin, oh, yung tinut...
Ba?
Ayup!
Meeting ako eh.
Ay! <laughs>
Ako din. Kami ko lang ako.
Nga, baka tabingi yung kontak ko.
Ah! Ikaw, wala sa'yo tabingi. Ikaw naman ang kumuha. Naman. Yung kotse, yung kotse ko. Yung kotse namin, oy.
Iniiwasan eh, no?
Putang ina mo. Ako na nga. Wah! <laughs>
Yellow.
Nakita ko ng puno, dali.
Ito na, unggoy! Ayan, mumakita unggoy.
Pariling ka, unggoy!
Ano, tol? Teka lang. <laughs> Okay na, artista ka na, baby.
Yung kotse ko. Oy. Kami yung kotse ko.
Ay, carjacker.
Sino niyo parang gamit ako may kamuti sa ulo ko.
Magic, oh. Bok, halika dito. Mag-iiba mukha natin.
Sige.
Ako uli.
<laughs>
Ayaw niya. Oh, oh, oh. Ungga, ungga.
Makita mo yung ano, Starbucks.
Starbucks ang puta.
Makawa po. Tapos na yung days.
Ayop na papo.
Pogi.
Gago.
Yosi ko, tang ina!
May may boss ako hindi.
Sino nakapanood ng Kuya Joboy?
Oh.
Pakita mo yung tatak.
Sa ano?
Tatak ako.
Sa usapang lalaki.
Fortune.
Pangit nyo.